Ganyan.
Hindi na yun nagkandila.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan for today's episode guys. Nandito ulit kami sa farm. So yan, mag-uumpisa uh, na tayo magpagawa ng kulungan ng mga alaga naming pabo, uh, pato, tsaka mga manok. Dahil ano na, malapit na kaming magpa-prepare ulit ng talukan. So makakasira sila sa mga tanim. At tsaka sira na rin yung kanilang kulungan. So ipapa-renovate natin siya guys. Medyo mas gagandahan na natin siya ngayon para safe sila sa tag-ulan. So ayan guys, uh, bali mga ilang araw din kami hindi na pasyal dito sa kubo. Kaya grabe na naman yung kwan, kalat. Tsaka madamo na yung ating paligid. So ayan, maglilinis din kami guys. At tsaka lulutuan natin ng pananghalian yung ating mga gumagawa sa, sa mga kulungan ng, ng ano, mga alaga natin. So ayan guys, let's go. At mm, magtatalbos din tayo ng ano, ng mm, dami niyang talbos, sayang.
Ay, masarap.
So let's go na at nang makarami tayo.
Kaya nga. Ah, mag-aral muna ako at mag mag ng balatong.
Ayan, dahil naulanan tong ating sitaw na turo, nagkaroon siya ng ano, maraming talbos. Ayan o.
Ano din mo yung talbos?
Sarap to guys sa munggo. Munggo naman. Isang beses lang tayo, ay dalawang beses din tayo nag-harvest dito.
Ano na magbulok na ako. Bakurin na ako yun.
Huwag na sana nila to kanin, kahit itong isa.
Rigin ay kung di ba? Ano ka rin kayo?
Maraming aratiles. Ayun pa oh, kalaki na to.
Yun oh, yun oh, malaki na yun. Oh, ilipat natin mamaya.
Ang aga ng tag-ulan ngayon guys. Sa inyo ba, maulan na rin? Kasi dito tuwing hapon, maulan na. Sana naman pag nagsaka tayo eh, ano, walang kuto. <laughs> Yung nakaraang tag-ulan, kinuto ang mga palay. Nakakatakot ulit magsaka ngayong tag-ulan, baka kutuhin ulit.
Ano sa tingin mo, Auntie Ligaya? May kuto pa kaya ngayon?
May?
May kuto pa ang palay ngayon? Kutuhin? Sana naman wag na.
Ano kadaming katatali?
Wala, sa ugat yun.
Bakit? Hindi
Hindi.
Saan?
Hindi maglaki yun.
Ayan oh, yan. At saka yung nandoon, malaki na yun.
Dapat yung ano, panibago.
Kunin natin mamaya.
Hindi pwede yung sa may ugat galing. Hindi siya nagakuan.
Kaya?
Well, kun kunak kun kunak lang ah.
Ibang bunga na. Ba't italbusan mo sa atin ng dati tayo?
Yan, si Ate Irene pala ay dumating ng isang araw from Singapore. Ginagawang ano,
Ano pa masahe mo?
mura lang man.
Ito hindi ko na
Singapore yata.
Yan na.
Baka pantay na sa tubig.
Kaya mas gusto rin nila sa ano, kaya ayaw din nila magpunta ng Kwan kasi pag nasa U S ka na, madalang ka na makauwi.
Masya ang oo. Padalang na. Pero
Pero dito,
Oo, yun yung kuwan, kagandahan ng malapit.
hmm, nakakauwi sila.
Hmm. Kaya gusto nila umuwi.
Kasi,
Gusto nila umuwi kasi mura.
talaga na. Ato-ato yan.
tsaka mura lang din ang ano, pamasahe.
Mura-mura.
Sa isang taon yata ay nakakaapat na uwi siya.
Pangapat na ngayon mula ng January.
Chinese New Year, ano, New Year. Pag mayroong magbe-birthday, ganun.
Sila pang sila pang mag-asawa. Sinan?
Hmm, tama.
Hmm. Baka mo puro mo gusto ko.
Hindi. Sabi na samsamo. Ang ganapan.
Kalu kalaki na itong aratilis. Oh.
Alam ko ang pagalaman.
Hintay natin muna ang ginagawa natin.
Pasensya na guys kung ilang araw kami hindi nakapag ano, busy, tsaka may mga nagkasakit. Ang daming tumubong ano guys, halaman. Naulanan kasi yung kapal. Oh, pati dito oh. Yung sibuyas oh.
Harvestin na natin tong ating sibuyas guys. Nagsugak na. Oh. Nagsugak na yung sibuyas. Hmm, nagkukit na eh. Bilugan mat. Pickles ko naman. Hmm, meron pang ano, bulak.
Ba't di mo pa ito na talo sa ata? Hati tumati ka na lima.
Meron pang bulaklak ng kalabasa. Monggo is life.
Nandun ba si Ango?
So yan mga ka-dragon, titignan natin yung ginagawa nila Kuya Efren.
Kamas na.
Siguro marami na ring bulaklak. Ilang beses nang naulanan eh.
Dragon fruit. Yung dragon fruit na yun, hindi lang.
Yung gumagawa dito guys, yung gumawa rin sa kubo natin. Manugang ni Kuya Efren. Kasama niya.
Ah, ito pa.
Kuya Tuknoy.
Ah, kalaki ng plansaingan niya tinida. Oh. Ano kaya niluto natin nila?
Check ko natin. Natinita yung ko atong niluluto mo. Magpaparita ng ulam ah.
Munggo.
Charan!
Nga, tunay magtan. Kalaki, kalaki ng pinagkunan niya.
Anong bate oh?
Kastigaya, ay ko.
Ah, nag-harvest siguro ng ano.
Itlog.
Ano yan?
Itlog.
Ay, no, parang may ikon man yun, igat
Itlog.
Oo, parang itlog ng kwan.
ba yun? Da.
Kubra?
Pabo. Malalaki. Huwag man niya kasi hindi niya makakita.
Ang dami pabo oh.
Yung kulong ko nga, ilibre ko yung pato.
Ano kayo ng pato? Magkatay kayo.
Kaya nga daw, ulam nga daw sabi niya, no, ate mo.
Kadami-dami ng
Ang dami oh.
Sa yan.
No, Kuya Tuknoy, kamusta?
Okay lang.
Long time no see. Hala, nagiba na ba naman oh. Sige, mapandagan din kayo dyan.
Ba't pa kaya panapalitan na eh?
Bili na kayo hero.
Oo, sabi, ilang yero yan?
Sampo. Bago isang plo, ang pluto.
Tulog.
Kabit agad bukas yan. Ano?
Tapos agad?
Ah, tapos agad to.
Tapos agad daw bukas, Peng.
Walang level yan. Sirig-sirig lang.
Sabi ang Tiligaya, ba't kasi mag-level pa sila? Kulungan lang man.
Hindi man. Ginano namin tamsi.
Sabi niya, kulungan lang man.
Buti wala palang taraba.
May ano, daming pansit.
Ba't si Elias ay ayaw niya magawa?
May gadurok.
Hmm.
Anong durok? Anong durok kuya ko ah?
Hiniram mo pala sana yung kwan ko, friend.
Yung sunog. Yung
Yung lagari na di battery.
wala na ko dito.
Ha? Hindi man nila ginagamit para mabilis sana kayo. Kahirap din maglagari.
Pakuha mo doon mamaya pag nalagaw kayo doon. So,
Naman naman guys, yung kulungan nila kawawa. Nakaside na. Wala kayo.
Yung mga tao eh, Joan, lagay natin doon sa may, ano, may dulo ng bagtakan ng ano natin.
Isang bagyo lang to, oh, talagang ano na.
Yung mga gamit.
Tumba na.
Nasa kubo o sa
Ito nga baboy. Tunduan natin ng
So guys, yung ating dragon fruit, matagal-tagal din tayo hindi nakapasyal dito. Yan, oh, may mga bulaklak na. Yan. Pero hindi pa siya ganun karami. Kapag tag-ulan talaga to. Yan, sagsagan na rin ang ano niya. Paglabas ng bulaklak. May na-harvest na rin kami pa, konti-konti. Tatlo, ganun. Ito oh, pahinugin. Tagal na rin tong dragon fruit na to eh. twenty eighteen, nagsimula. nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. August, magsi seven years na siya sa ano. August. Kuruk, kuruk, kuruk.
ano, unang pisa, wala gid.
Yan, kaya kailangan nating magpagawa ng kulungan ng pabo, pato,
madami yung kanya, madami yung
Ayun, no, listahan pa yan.
manok.
Masarap pala ng karne eh.
Go.
Ng pabo.
Layo. Puta man. Sabi taba niya.
Tagal pa. Saglit lang yung ano yung punla.
Kahit si tatay hindi pa rin nakakako.
Pag larutor yan eh.
Wala pang bagong itlog tong pabo ko, friend.
Ah.
Wala pa siyang itlog.
Doon, oh, kulungan.
Ay, meron?
Doon sa taas ng kulungan doon.
Ilang piraso?
Ayun, ilang praso yan. Hindi ko pa nabistahan.
Kaya kung siguro yan.
Nabasa kasi doon. Doon sa mungguan yung isa na yun, oh.
Hindi na yung magpisa.
Itlog ulit.
Hindi na magpisa pag nabasa.
Nang uh, itlog una, ubos bugok. Sayang kasi dami-dami pa man.
Paano pag nabasa kasi?
Hindi, hindi ngayon nagkon yun.
Ang rin pala yun.
Ayan na.
Grabe lang.
Ito, Paul.
Kaya mo?
Kasi taguyo doon, baka nung matuwa nga na mo.
Yeah.
Akar man na to.
Wait lang.
Hmm, madi ka makagwantaga, kar.
Diyan ako sa
Wow! Yung sana, o taniman lang ko dyan. Kamuti bago ko.
Doon banda eh. Bugdi.
May, may tubig na ako yan.
Ang dami nating munggo, guys. Ang dami nating papakainin eh.
May bato pa ng bagas na araw. Sabo.
Jai.
Yung hilo tunaw na oh.
Waga.
Hindi ko lang ay bagas na.
Lagyan niya ng asukal.
Hindi ko lang asukal. Masarap yan.
Sarap yun.
Bukbuk mo no.
Tama na?
Hindi pa yan.
Layo.
Baka bumawat kayo.
Dati kakain rin ako ng ganyan.
Sarap yung ganyan. Lagyan mo ng asukal.
Ito.
Pagladak ko. Ah, sarap ko nga ko.
Guys, lagyan natin ng ano, sotanghon. Ne? Lagyan na rin natin yung ating mga gulay. Kasi madali lang maluto itong ano. Oh, nagadunga gulay yun, guys. Ganito talaga kami magmunggo.
Mas marami ang gulay.
May, may, may gulay na may kunting munggo.
Nagkundi din yan.
Wala, mayroon pa ng kondon, hindi natin nakuha. Yung chicharon. Papa, ano pa tayo?
Taman ba? Kaya tulungan pa na kayo.
Hmm. Hmm, sarap. Sarap ng ating munggo.
Kasi ganda.
Hmm. Meron siyang sahog na ano, ah, dorado na isda.
Yeah, meron tayong pakwan, no? Sarap. Kulang pala.
Hindi.
Kain na tayo, guys. Gutom na ang mga person. Mm.
Ano?
Talaga.
Hindi kami nagkakahan.
Yung ulam nila Kuya Efren, ano, andun na.
Nandun na.
Pinatid na namin. Baka sabihin niya na naman, di naman namin binigyan, ha.
Baka mabash na naman kami.
Binigyan po namin sila isang kalderong ulam.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Amen.
Amen.
Kain tayo
Kain tayo mga
Kain
mga
dragon.
tayo, mga ka-dragon.
ka-dragon.
Mangan tayo, guys.
Anong oras na ba? Alas dose na ba?
Time check. Parang napaaga kami ngayon.
Oo, ma maaga kasi kaming nakapagluto.
eleven thirty-six.
Kasi maraming umaasa.
Parang ibang klase itong kuwan, sotanghon.
Diba nga?
Maraming umaasa sa aking niluto for today's episode.
Hindi yung akala ko yung miswa.
Tatlong bahay.
Kahit ako, biswa mo.
Hmm, tamis. Ang tamis ng pakwan. Murang-mura lang yan. So, only twenty pesos.
O, diba?
Nung nakaraan tatlo, isang daan.
Ano?
Pero mas malalaki yun, yung pa.
<coughs> Pingi lang siya. Ito medyo maliliit pero matamis.
Hmm.
Sayang, dinagdagan ko pala sana.
Yung malaki magkano yun?
Di alam na matamis.
two hundred.
Hindi, nangihina.
Malaki man.
Malaki man. Matamis na eh.
Good size yun. Kumbaga, yun talaga yung ano.
Oo. Hmm. Tubo natin yung kan.
Aragtamo kami sa gibuti na sa sarditan.
Mayroon.
Meron. Dami rin yan.
Ilan
At adaw?
Kamay lang ako.
Ay mo, Sarah.
Oo, nakaibda, Pudo.
Mapulot day.
Nakaibda niting, ay gritsin. Uban to nuragay. Nagtulog, di kuha kahit di
Oo.
Ano di sinuban dira? Ano? Madya.
Hinilot lang. Pero sabi niya na ginawaan siya.
Ay. Hmm, naginawa di mailot kung kunana.
Ito.
Tikim na.
Kahirap magpili na eh.
Pagdidinanan agito'y sa batayo.
Patis dito.
Kanay.
Uso ang ano, ubot sipon.
Mm-hmm.
Kasi nga tag...
Yung panahon kasi.
Mm-mm.
Biglang bago ang panahon eh.
Madaming kan, ahon.
Biglang magulang. Tapos ito, papa, ano na naman, makulimlim na naman. Sigurado to mamayang hapon, ulan na naman to. Buti hindi nagtuloy kahapon eh.
Dito kumapay mo ang tutulog ng pan ni baby.
Kaya birds. Talagang di ko naman masabi.
Ay, yung mantika.
Magkuhan na nga ako ng munggo, lagay sa bote.
Listen.
Pag nilagay ko sa Wilkins, nilagyan ko ng kuwan.
Hindi bukbukin niya nanday.
Hindi man naman sa amin, yung ganun ang ginagawa nila, biyanan niya.
Yan ang binukbok ko.
Lagyan mo ng kuwan, yung sili na maliliit. Lagay mo. Bibili ako kay kuwan. Kaya lang tuyo, tuyo na. Yung nabili ko, kaya yung sarili.
Meron marami sa bahay yun. Sili.
Kala ko nanalangin ka na naman uli eh. Nag-yukan ka eh.
Ano? Ay, tapos na.
Walang walang imik-imik. Gutom.
Gutom.
Walang imikan. Gutom. Basta walang imikan guys, gutom na.
Gutom ang person. Isa lang yan. Sarap na sarap sa ulam. At gutom na gutom.
Mm-hmm.
Ako kahit, kahit paulit-ulit din ang munggo, hindi rin ako manawa.
Inisip na. Ito din.
Kailan na ako nagmunggo eh?
Nagmunggo kami ng isang araw.
Masarap magmunggo pag maulan. Promise.
Try nyo.
Napo, urayin pa ang tulog.
Okay, madun
Hmm.
Yung malamig ang panahon ba?
Nga magbagbag yun.
Hmm.
Magkuha kayo ng talbos dyan o iwi nyo. Sayang.
Mm-mm, ko nga.
I-kuhan, i-sprayan na raw na ko i-spray mamayang hapon.
Spray Bilihan na naman ng mga kwa.
Gamit.
Gamit.
Mga estudyante.
Sabi din ako ng sapatos niya.
May high school ka na dyan.
Tapos Andre. Oh, what na.
Alam din siya.
Hmm.
Baka lagi kang ipatawag diyan.
Hmm?
Sa lapay?
Mm-mm. Sa lapay na lang siguro.
Doon turo mo eh.
<laughs> Hindi na manood. Sa manood.
Baka nasumbong si Ma'am Ate Rosit sa'yo.
Ay, si Ma'am Rosette ang kwan? Kaya?
Hmm?
Baka mo ka.
Hindi eh.
Hindi kon ba siya? Si Sir Alex, ay, iba-iba pa lang kon niya.
Iba-iba nga.
Malaman mo eh, nan, doon sa ilalim ng tulay, gabartag.
Hmm? Talaga? Tapos sabi ko baka nagpatong doon magtulay-tulay pa doon sa may kwan, simento
Gasigarilyo, ha?
Hmm.
na, ay na.
Pinagtil na ako, nag-aakyat daw sila nila Agnes, ina. Nanangot ko. Pagbata pa naman eh, mga ganyang edad eh.
Hmm.
Wala silang pakialam kahit ano. Bago tayo rin noon.
Kami,
Experience din natin.
mag, kahilig namin mag-cutting dati.
Hindi mo ano, kahit mali, kahit malunod, hindi mo ano kung malunod ka o ano eh. Parang wala kang pakialam.
Tapos mag-uwi lang kami sa hapon, pag-uwian na rin yung kwan. Para kunyari <laughs> nagpasok.
Kunwari holiday.
Oo.
Tayo gulawan lagi tabing.
<laughs>
<laughs> Kamu ida, trabaho di magaya.
Tapos magsabay pa kami sa mga jeep bagante.
Pinagdaanan na, pinagdaanan na.
Hmm.
Yan guys, mag kukunin natin tong aratilis dito. Itatanim natin doon sa parteng likod para may lilim kami. Tsaka ano, pagka ano, yung baha, hindi masyadong ano, baka mamatay na yun, ante.
Hindi. Hmm, nabigyan ako natin.
Ayun pa oh, dalawa pa doon. Kailang ano to, pag maraming aratilis naman, makalat naman. Yung si Budang oh. Yung babaeng anak ni Kuya Efren, ang galing magkan karusa.
Hmm?
Kaya?
Oh.
Ito si Budang. Junior niya yan. <laughs> Junior ni Kuya Efren. <laughs> Budang, yan yung kalabaw ni Papa? Kunin pa natin yung ano dito, dalawa. Dalawa yata yan, ante. Dalawang puno. Ayan, pwede na yan. Maparigat tayo ang gulis, ano kwa. Mapuno mat. Yung mga kwan guys, saging dito. Non-stop pong mamunga. Maraming bunga. Ito na naman oh. Ang ano, ang sipag mamunga. Ilang puno na naman itong kwan oh. Ayun pa oh. So yan, dahil umpisa na ng tag-ulan, umpisa na rin kaming ano, magtatanim. Ito lang talaga yung inaantay namin makapagtanim. Ulan. So ito ay uubusin na namin yung talbos kasi i-spray ni Kuya Efren mamaya ito. Dahil magsasaka na sila. Sayang nga naman. Ante ah. Si Dam.
Ayun guys, bibili ng kawayan sila Kuya Efren para pang ano, dingding dun sa kulungan. Tsaka bibili rin sila ng ano, yero.
So ayan mga ka-dragon, bali tapos na naman ang aming araw ngayon dito sa farm. So uwi na rin kami sa bahay at alam niyo naman maraming mga batang umaasa sa amin.
Alagain.
<laughs> Maraming mga aware dahil ano, si Greta ay may lagnat. Ayan, kailangan ng ating rescue. Thank you so much mga ka-dragon sa panonood sa aming YouTube channel.
Bye.
Bye!